Huminto na sa pagpilit. Sa pag-uusap. Sa pagpapaliwanag ng mga bagay na walang gustong magpahalaga. Walang babala. Walang eksena. May pagod. At ang katahimikan na sumunod. Sinasabi ng higit pa kaysa sa anumang usapan. Kapag nawala, hindi ito para magpasakit. Ito'y dahil hindi na kaya. Dahil ang laban ay nagiging kahihiyan. Dahil ang pagsisikap ay nagiging pagkapagod. At pagkatapos nararamdaman ng taong iyon. Hindi dahil nakinig siya, kundi dahil nagsisimula ng mawala. Naubos na ang pag-aalaga na hindi niya hiningi. Naubos na ang presensya na palaging nandyan kahit walang pagkilala. Naubos na ang tingin na nakakaunawa kahit walang nakakita. At ang mas masakit ay ngayon lang niya napapansin. Nang ito'y nawala na. Nang wala nang balik. Dahil ang taong nawawala, hindi naman palaging nais na mawala. Ngunit ang di nakakaalam pinipilit ang kawalan. Nararamdaman ng taong ito. Tumatagal pero nararamdaman. Sa maliliit na bagay. Sa mga oras na may kasama. Sa mga kilos na tumigil na. At hindi na makakabawi pagkatapos. Ang nawawala para sa kapayapaan hindi babalik para sa kaguluhan. May isang sandali na napapagod ang tinig. At ang katawan ay naroon pa, ngunit wala na. Ang kaluluwa ay umalis na. Ang damdamin ay tumigil na. Ang kagustuhan ay namatay na, dahan-dahan, nang walang nakapansin. At doon nagsisimula ang wakas. Hindi sa oras ng pagtatalo. Hindi sa oras ng away. Kundi sa oras ng pananahimik. Dahil may malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagiging naroroon at pagiging napapansin. Ang nawawala, hindi biglaan mawala. Unti-unting nawawala. Una sa loob. Pagkatapos sa mga espasyo. Pagkatapos sa iba. Hindi ito isang kilos ng galit. Ito ay isang kilos ng pag-survive. Ang taong ito ang palaging nandyan, handa, buo, at tuloy-tuloy, umabot na sa hangganan. Ngunit hindi nagpaingay. Hindi sumulat ng liham ng pamamaalam. Hindi nagturo ng daliri upang mag-akusa. Siya ay huminto lamang. Sa pag-aalok. Sa pagpipilit. Sa paghihintay. Huminto na sa pagkawala para subukan na panatilihin ang isang tao. At ang hindi nakakaalam kapag ang presensya ay patuloy na bumubulag. Malalaman sa kawalan. Ngunit sa puntong iyon, huli na. Kapag ang kawalan ay nagsisimulang saktan ng higit pa kaysa sa presensya, palaging ganito. La kapag nawala na ang isang bagay na akala mo'y tiyak, doon mo lang mararamdaman ang kakulangan. Ngunit ang mga bagay na hindi natin pinapansin ngayon nagiging katahimikan bukas. Yung tao na isang araw ay gumawa ng lahat para mapansin, ngayon hindi na nagtatangkang makuha ang atensyon. Hindi na siya humahabol sa mga mensaheng naiiwan na walang sagot.
Hindi na siya nagpupumilit sa mga bagay na tuyo na. Hindi na siya nagtatanim sa lupa na walang ugat na mabubuo. At hindi ito dahil sa kayabangan. Ito ay pagod. May mga tao na nalilito ang pag-ibig sa pagpilit. Ngunit ang TunayNaPagIbig ay hindi nagmamakaawa. Hindi humihingi ng puwang. Hindi kailangan sumigaw para alalahanin. Kapag ang lahat ay nagsisimula ng maging labis na nakakapagod, umuurong ang pag-ibig. Nang hindi na kailangan ng anunsyo. At kapag ang taong iyon ay nawala, nanatili ang isang etyo. Nanatili ang mapait na lasa. Nanatili ang mabigat na kawalan. Dahil doon mo mapapansin. Napapansin mo kung gaano siya naging mahalaga. Kung gaano niya pinuno ang puwang. Kung gaano niya pinadali ang mga bagay na magkaroon ng kahit kaunting kahulugan. Ngunit ang pagkakaalam ay dumating ng huli. Palagi itong dumadating ng huli. At walang nakakaalam kapag namatay ang pag-ibig bago ang pamamaalam. Ito ang pinakamasakit, hindi namamatay ang pag-ibig sa dulo. Namamatay ito sa gitna. Namamatay ito habang patuloy na sinusubukan. Namamatay ito habang patuloy na umaasa. At naniwala ang taong ito. Higit pa sa dapat. Higit pa sa kayang tiisin. Naniwala siya kahit sa mga araw na siya'y ignorado. Naniwala siya nang ang lahat sa paligid ay nagsasabing hindi na ito sulit. Naniwala siya kahit sa katahimikan hanggang ang katahimikan ay maging sagot. At doon walang drama, walang eksena, walang pagsabog, umalis siya. Ngunit hindi dahil sa galit. Ito'y para sa dignidad. Naintindihan niya na nararapat siyang mas higit. Narapat siyang may kapalit na pagmamahal. Narapat siyang may taong makakakita sa mga dalang-dala niya. Narapat siyang mapansin ng hindi kinakailangang mawalan para dito. Ang nakakaranas ng sakit sa kalaunan, hindi kailanman alam kung ano ang nangyari bago pa man. Ang sakit ng nawawalang tao ay nag-iisa. Mahabang panahon. Punong-puno ng mga gabing walang tulog, sinusubukang intindihin kung bakit hindi sapat. Bakit laging kailangang magpumilit? Bakit hindi kailanman magaan? At ang nakatingin mula sa labas, pagkatapos na matapos ang lahat, akala nila ito ay biglaan. Ngunit hindi nila nakikita kung gaano na siya namamatay sa loob. Hindi nila nakikita ang mga mensaheng tinanggal. Ang mga audio na hindi na ipadala. Ang mga imbitasyon na tinanggihan bago pa man maipadala. Hindi nila nakikita ang pagod. Ang pagkabigo. Ang pagtatangkang maging sapat sa isang lugar kung saan wala namang espasyo. Umalis ang taong ito nang mapagtanto niyang, kahit gaano pa siya magsikap, walang tunay na nariyan. Umiiyak siya ng nag-iisa. Umaasa ng nag-iisa. Naniwala ng nag-iisa. At isang araw sumuko na siya. At nang mawala ang kawalan ay nagtuturo dahil ang kanyang katahimikan ay nagturo. Nagturo siya ng higit pa sa anumang salita. Higit pa sa anumang talumpati. Ang kawalan ay nagtuturo.
Nasasaktan. Ipinapakita sa gulat kung gaano kalaki ang pinagkaiba ng taong ito. At kung gaano siya ka-invisible habang siya ay nandyan. Ang hindi nakikinig sa puso ng nagmamahal. Sa huli ay maririnig ang tunog ng pintuang nagsasara. Masyado ng huli. Mula rito, sinusubukan ng isa na umunawa. Sinusubukan niyang habulin. Sinusubukan niyang ayusin. Ngunit wala nang puwang para dito. Dahil hindi umalis ang taong ito para mapansin. Umalis siya dahil naliligaw na siya habang nandyan. At kapag napagtanto ito, ito ay isang landas na walang balik. At kung sakaling magbalik, dapat ay may kamalayan. Kung darating ang pagkakataon na bumalik, huwag itong dahil sa pangangailangan. Huwag itong dahil sa pagkakasala. Huwag itong dahil sa kalungkutan. Dapat ay dahil sa presensya. Dahil sa tunay na pakikinig. Dahil sa totoong pag-unawa. Dahil ang mga nawawala ay ayaw magdala ng kakulangan. Gusto nilang mahalin bago sila mawala. Gusto nilang alagaan bago matapos. Gusto nilang makita habang sila ay nandyan pa. Ngunit kung hindi ito mangyari, ang katahimikan ay patuloy na sisigaw. At ang hindi nakapansin noon, matutuklasan lamang ito sa huli. May mga bagay na hindi maipaliwanag sa lohika. May mga kakulangan na mas umuukupa ng puwang kaysa sa kabuuang presensya ng isang tao. Ito ang nananatili kapag umalis ang taong ito. Hindi sa pisikal, ngunit sa emosyonal, spiritual, energetical. Siya ay sumasagot pa rin. Sumisikat pa rin. Ngumiti pa rin. Ngunit ang nakatingin ng maigi napapansin. Siya ay nawala na. At ito ay nakakainis. Higit pa sa isang pagtatalo. Higit pa sa isang salungatan. Dahil ang nananatili sa hangin ay ang mga bagay na hindi kailanman nasabi. Ang ganitong uri ng kawalan ay hindi kumakatok sa pintuan. Hindi gumawa ng iskandalo. Hindi nagdadamot. Umabot lang. At kapag nawawala ng loob, imposible nang ibalik ang mga bagay na umalis sa tahimik na paraan. Ang mapagtanto ito sa huli ay isang tortura. At ito ay makatarungan. Dahil madali lang isipin na laging nandyan ang iba. Madaling mangako na magbabago kapag nawala na ang karapatan na subukan. Madaling makaramdam ng pangungulila kapag wala ng paraan upang bumalik. Ngunit noong naroon ang taong iyon, humihingi ng tulong sa pamamagitan ng tingin. Walang nakakita. Noong siya ay bumababa ng boses upang maiwasan ang alitan. Walang nakinig. Noong siya ay nagtatago ng sariling sakit upang mapanatili ang kapayapaan. Walang nagtanong kung siya ay maayos pa. Ngayon na wala na siya. Ngayon lahat ay gustong malaman. Gustong umunawa. Gustong kumilos. Ngunit wala nang dapat hintayin. Ang tahimik na pag-ibig na hindi pinahalagahan ng sinuman alam mo.
Ang umuibig, nagpapabatid. Ngunit hindi palaging sa salita. Minsan ito ay isang galaw. Isang pag-aalala. Isang tingin na nagpapaantala ng isang segundo. Nandyan ang taong iyon. Mayroong pasensya. Mayroong dedikasyon. Mayroong puso sa kanyang ginagawa. Ngunit nagtagal siya ng sobra sa pagkakaabala. Naipagpaliban. Itinuring na masyadong ligtas. At alam mo ba kung ano ang nangyayari sa mga itinuturing na tiyak? Minsan, nauunawaan na hindi na sulit ang maghintay para sa pagkilala. Nauunawaan niya. Sa pinakamasakit na paraan, napagtanto na posible ang magbigay ng lahat. At sa kabila nito, hindi sapat. At sa sandaling iyon, lahat ay nagbago. Kapag ang pagbabago ay nagaganap sa loob, wala nang balikan ang desisyon na umalis talaga. Nangyayari sa dilim. Sa gitna ng gabi. Sa paulit-ulit na pag-isip na nagsasabi, hindi ka karapat-dapat dito. Ito ay isang uri ng kaliwanagan na hindi bumabalik. Dahil hindi ito pinagagalaw ng galit. Ni ng pagkilos. Ito ay pinagagalaw ng kaliwanagan. Nakita ng taong ito kung ano ang hindi mo kailanman nakita, na ang manatili doon ay parang natutuyo sa disyerto na naghihintay ng ulan. Parang pagtatanim sa isang lupa na hindi mamumunga. Parang pakikipaglaban mag-isa. At ikaw? O kahit sino mang nawalan ng isang tao sa ganitong paraan. Ngayon ay nakakaramdam. Ngunit huli na. Dahil ang umalis sa tahimik. Hindi na babalik dahil sa ingay ng pagsisisi. Ang punto ng walang pagbabalik, ang pagpapalaya ng napapagod may hangganan. Isang katapusan na hindi umiingay. Na hindi humihingi ng paliwanag. Basta't nagsasara na. Mula sa puntong ito, ang anumang salita ay tila walang laman. Anumang kilos ay tila desperado. Dahil ang taong nagbigay ng labis at naisantabi, ay hindi na muling maghahangad ng dati niyang pinagmakaawa. Ang taong ito ngayon ay iba na. Mas matatag. Mas mahinahon. Mas malayo. Hindi ito put. Ito ay kamalayan. Napagtanto niya na walang sinuman ang dapat magsagawa ng pagsisisi dahil sa labis na pagmamahal. Walang sinuman ang nararapat makipaglaban para sa dalawa. Walang sinuman ang dapat manatili sa isang lugar kung saan ang tanging pag-alala ay kapag umalis na. At ikaw? Nasaan ka noong may oras pa? Ito ang tanong na umuukit ng matapos. Hindi upang mang-inis, kundi upang ipakita ang naiwan. O ang nawala. Kapag umalis. Hindi ito para sumikat. Ito ay dahil wala nang kahulugan na manatili. At kung pagkatapos nito ay darating ang takot, pagsisisi, at desperasyon. Ito ay dahil walang nakakaalam. Hindi mo napapansin ang nariyan. Napapansin mo lamang ang umaalis. At ngayon, ang taong ito ay hindi na muling babalik. Hindi gaya ng dati.
Hindi na may parehong paningin. Hindi na may parehong pagmamahal. Dahil kapag ang isang tao ay umalis sa katahimikan, hindi ito pagkawala. Ito ang sagot na ayaw marinig ng sinuman. Ang umaalis, nagdadala ng higit pa sa presensya. Nagdadala ng pagkakataon. Ang pagkakataon na gumawa ng tama. Na magmahal ng mas mabuti. Na humingi ng tawad bago mawala. Na pumili ng iba bago ito maging huli. Umalis ang taong ito kasama ang huling pagkakataon. Dinala ang lahat ng maaaring mangyari, ngunit hindi nangyari. At ang naiwan, kakailanganing harapin ito. Ang hindi ginawa. Ang hindi pinansin. Ang mga pagkakataong ipinaubaya na akala'y may mas maraming oras. Wala nang pagkakataon. Dahil ang kamalayan ay dumarating. Ngunit hindi ito nagpapakita. Hindi humihingi ng pahintulot. Diretsong pumapasok. At ipinapakita na walang awa ang lahat ng ipinagwalang bahala. Ito ang pinakamahirap na sakit na pagalingin, ang makapagtanto na ang problema ay hindi kailanman ang kakulangan ng pagmamahal, kundi ang kakulangan ng presensya. Hindi ito kayabangan. Ito ay kamalayan. Maraming tao ang nalilito. Akala nila ang umaalis ay nagpaparusa. Nag-aalok ng laro. Hindi. Ang umalis ay nakapagpatawad na. Ngunit lumisan na. Ang umaalis ay hindi naghahanap ng giyera. Nais ng kapayapaan. At naintindihan na wala roon. Ang taong ito ay nanatili ng masyadong mahaba na nilulunok ang paghihirap. Nagmamasid sa mga pagkukulang. Nagtatanggol sa mga pagwawalang bahala. Tumatanggap ng mumo. Hanggang dumating ang araw na ang katahimikan ay mas komportable kaysa sa presensya ng hindi nag-aalaga. At kapag nangyari ito, walang pananalita na kayang humawak. Walang pangako na makakapaniwala. Ang nawawala dahil sa konsensya ay hindi babalik dahil sa pangangailangan. Ang sakit sa kabilang panig ay iba. At nararapat. Dahil ngayon ay nararamdaman. Ngayon ay umiiyak. Ngayon ay nakikita kung gaano kahalaga ang taong iyon. Ngunit siya ay wala na. At ang narito ngayon ay ang pagsisisi. Ito ay ang pag-iisa na may pangalan at mukha. Ito ay ang makita ang kanyang pangalan sa lahat. Ito ay ang marinig ang kanyang tawanan sa katahimikan. Ito ay ang humanap ng mga bakas niya sa ibang tao at hindi makita. Dahil siya ay natatangi. At hindi na maulit. At ngayon ay nagdurusa. Ngunit hindi dahil sa kasamaan. Dahil sa karapatan. Dahil habang siya ay naririto, present, hindi mo naisip na makita. Ngayon na siya ay umalis, wala nang magagawa. At ito ang aral. Harsh. Totoo.
Hindi mababago. Ang kawalan ay ngayon naninirahan sa loob. At hindi na mawawala. Lalampas ang oras. Dadarating ang ibang rutina. Ibang tao. Ibang araw. Ngunit ang kawalang ito hindi mawawala. Ito ay nagiging alaala. Bilang obligasyon. Bilang hindi nakikitang tinik. At lahat ng ipinagwalang bahala ay babalik. Sa mga detalye. Sa mga lugar na madalas siyang umuupo. Sa mga oras na lagi siyang nagpapadala ng mensahe. Sa kantang tumutunog noong lahat ay may kabuluhan pa. Ganito mo mapapansin, ang pagkalugi ay hindi nagsisimula sa katapusan. Nagsisimula ito sa kapabayaan. Sa nakasanayan. Sa kawalan ng malasakit. Ngayon ay huli na. Ngunit hindi hindi makatarungan. Ang nawawala ay hindi nais na parusahan. Nais lang mamuhay. Simpleng ganon. Gusto lang niyang huminga ng magaan. Tumawa ng walang pasakit. Magmahal ng walang takot. At kung dito ito ay hindi posible, hindi siya nanatili. Hindi dahil sa siya ay mahina. Ngunit dahil siya ay masyadong matatag upang tanggapin ang mas kaunti sa nararapat. At ang sinumang nawawala ng ganitong tao, hindi kailanman nakakalimot. Hindi dahil hindi siya nakapag-move on, ngunit dahil hindi na muling makikita ang kaparehong uri ng presensya. At ito ay isang butas na walang sinuman ang makakapuno. Matapos ang pagkawala, ay hindi na tinatanggap ang anumang bagay. Walang silbi ang pagdating na may pangako. May mga plano. May mga paghingi ng paumanhin na hindi nagawa noong masakit pa. Ang taong ito ay nagbago na sa kalooban. At kapag ang pagbabago ay nasa loob, hindi na niya kailangang ipaliwanag pa. Ito ay lumalabas sa kanyang pagkatao. Ito ay kanyang naiisip. Ang lumisan ay ayaw nang ipagtanggol ang sarili. Nakalampas na siya sa yugto ng pagpapaliwanag ng kanyang kawalan. Dahil ang kanyang presensya ay malakas ang boses. Sumisigaw sa katunayan. Ngunit walang nais makinig. At ngayon, hindi sapat ang makinig. Ang natututo sa sakit ay hindi nakakalimot sa kapayapaan. Siya ay natututo. Sa bawat pagwawalang bahala. Sa bawat abang na nakatago sa abala. Sa bawat pangakong walang laman na sinasabi lang para makaiwas sa sagupaan. Natutunan niyang ang pagiging narito para sa pag-ibig ay hindi nangangahulugang tanggapin ang lahat. Na ang pananatili ay hindi patunay ng lakas. Ito ay panganib. At siya ay pagod na sa paglalagay sa panganib para sa mga hindi gumagawa ng kahit kaunti. Ngayon, sinumang nagnanais manatili, kailangan karapat-dapat.
Kailangan talagang makapansin. Kailangang nandyan. Dahil ang taong ito, ngayon, ay hindi na kontento sa pisikal na presensya. Nais niya ng kumpletong presensya. Mata sa mata. Katawan at kaluluwa na magkasama. Tunay na naipapakita. At kung hindi ito darating, hindi na siya babalik. Kahit sa pananabik. Kahit sa pagkahumaling. Kahit sa magagandang alaala. Ang kawalan ay nagturo ng higit pa kaysa sa anumang relasyon. Sa sakit siya ay lumago. Hindi dahil sa pinili niya, kundi dahil sa pangangailangan. Kinailangan niyang muling buuin ang sarili sa katahimikan. Kinailangan niyang hanapin ang sarili pagkatapos ng labis na pagkaligaw na nagtangkang maging sapat. Kinailangan niyang muling matutong matulog ng mag-isa. At mahalin ang sariling kumpanya. Ang kawalang ito ay parang salamin. Ipinakita ang lahat ng hindi niya nais makita. Ngunit kailangan niyang makita. At ngayon na nakita niya, hindi niya na ito maaalis sa isip. Ngayon na naramdaman niya, hindi niya na ito mabubura. Ngayon na naintindihan niya, hindi siya na matutunton muli sa dati. Ang nawawala dahil sa kapabayaan ay hindi maibabalik sa pamamagitan ng pagsisikap. Ito ang pinakamahirap na bahagi. Ang mga nawalan ng ganitong tao ay akala nila ay maaari nilang ibalik sa pamamagitan ng mga salita. Sa biglaang presensya. Sa mga matandang alaala. Ngunit hindi possible. Dahil hindi mo maayos ang pagkaabandona gamit ang mga bulaklak. Hindi mo mapagaling ang kawalang interes sa pamamagitan ng pangangailangan. Hindi mo maresolba ang kawalan sa pamamagitan ng mga mensahe sa madaling araw na nagsasabing miss kita. Ang taong ito ay sabik araw-araw. Araw-araw. At wala nang sinabi pa. Pinagdaraanan ito. Ngumiti. Nagkunwari. Hanggang sa siya ay tumigil. At ang mundo niya ay naging mas magaan. Mas tahimik. Mas buo. Hindi dahil hindi na ito sumasakit, kundi dahil ngayon sumasakit ito sa tamang lugar. Sa kanyang dibdib. At hindi na sa maling mga kamay ng mga hindi marunong mag-alaga. Ano ang gagawin mo kung ito na ang huli mong pagkakataon? Dahil maaari itong mangyari. Sa katunayan, nangyari na. Ngunit ang mga nagmamalabo sa katotohanan, palaging nag-isip na mayroon pang isa pang pagkakataon. Ngunit hindi lahat ay may pagbabawi. May mga bagay na tuluyan ng inaalis ng buhay. At kapag inalis, hindi na ibinabalik. Ang taong umalis ay hindi na katulad ng dati. Siya ay muling nagbuo. Na may mas kaunting takot. Na may mas malaking lakas. At ngayon, ang sinumang nais na naroon, kailangang maging buo. Kung ito ay umantig sa iyo, magkomento kung ano ang iyong naramdaman, mag-iwan ng like, ibahagi ito sa taong kailangan marinig ito at mag-subscribe upang hindi mawalan ng susunod.